Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! It's me, Reychelle Morales Vlog! So in this video, mag-unboxing tayo ng package. Ang package natin ay galing kay Tita Joy Macaraig. So, ito yung package nito. Ito yung package na galing kay Tita Joy. Ayan, Tita Joy, ngayon ko lang po siya ma-open kasi nga po sobrang busy natin at nagpa-practice din po ako sa mass demo and inabot din tayo ng sakit. At ayun, ngayon ko lang po siya mai-unboxing at medyo okay-okay man na po yung pakiramdam ko ngayon at ayun. Mag-unboxing na po tayo nitong package galing kay Tita Joy. And titingnan natin kung anong laman nito. Hindi ko din alam kung anong laman nito eh kasi I have no idea. <laughs> I have no idea. Sige po, wait lang po. Kukuha lang po ako ng gunting. I'll be back. Gunting, where na you? Ito na me. Ayan. Ang gunting natin ay kulay blue. Diba? Favorite color. Ay, kung mapapansin niyo yung damit ko, oh, kagabi pa to. <laughs> Nandito si Langga. Kasi, dinala niya ako noon ng pagkain. Tsaka, yung lobo na may ilaw-ilaw. Maganda siya pag ano, pag gabi. Lalo na pag madilim sa kwarto niya. Tapos pwede siya siyang ipan-TikTok. Diba? Light, pag TikTok. Maganda yun, parang static ang datingan. Wala, share ko lang. Naalala ko lang. Sana all naalala, no? Ayan, nabuksan na natin siya. Tang! Tang, tarang! Nandito po ako sa labas. At kung may maririnig man po kayo parang yung nag-aano ng, ang tawag doon? Parang nag-aano ng, nagaganon-ganon. Hindi ko alam tawag doon. Basta yun. <laughs> Yung sa pala, yung, kasi may nagagawa dito sa bahay dito. Pinapagawa nila Tita Marie. Tita Marie Paz. Ayan. Thank you so much po, Tita Marie. Ayan, malapit na po siyang matapos. Thank you very much po. So, tara na at i-unbox natin tong bigay ni Tita Joy. Ah, okay. Bedsheet? Ano ito?
Grabe. Thank you very much po. Thank you so much. Ito pala yung laman niya po, oh. Ito po yung laman niya. Oo nga, bedsheet nga. Sa higaan siya. Ayan. Kumot. Ayan, may nakalagay pa. Kumot. Kumot. Thank you po, Tita Joy. Thank you so much po, Tita Joy. Meron pa po tayong i-unbox next time. Kasama na po natin si Langga dyan. Pag-unboxing. Galing po kay Tita Miranda. Kay Sir Efren and Miranda Agustin. Sir Efren and Ma'am Miranda Agustin. Thank you so much po. Ano to? Ah, punda. Ay, wow! Ang ganda! Grabe. Thank you, Tita Joy. Grabe, ang ganda po. I love it. Thank you po. Thank you so much po, Tita Joy. Ang ganda naman po nito. Napili nyo. Thank you so much. Blackpink. Blackpink in your area. Diba? Ganda. Uy, totoo nga. Blackpink nga. Oh, Blackpink ka. Oh, Blackpink ka yung ano. I love it. Thank you, Tita Joy. Thank you po. Grabe, ang ganda, oh. 3 and 1 queen size. Sana kasya? Yan, sana kasya siya sa ano, sa bed, sa ano namin. Alam ko kasya yan. Ito naman kumot. Grabe. Thank you so much, Tita Joy. Sobrang na-appreciate ko to. Na-appreciate namin to. At may bago na naman kaming bedsheet. At may kumot pa. Eh, saan ka pa? Buklatin ko. Wag na. Magugulo. <laughs> Thank you, Tita Joy. Thank you po. Papakita ko po sa inyo kapag nailagay na po namin sa higaan. Thank you so much, Tita Joy. Sobrang na-appreciate ko to. At hindi ko in-expect ganito yung laman niya. Grabe, sobrang akong nagandahan.
Hinuhula-hulaan ko pa to nung ano, nung hindi ko pa to, ano, yung bagong dating pa lang po siya. Hinuhula-hulaan ko kung anong laman ito. Sabi ko, ah, baka ano to. Baka ganun, baka ganyan, ganun. Tapos ito pala yung laman niya. Grabe, Tita Joy, thank you so much. Thank you so much po. Sobrang na-appreciate ko po talaga itong binigay niyo. At grabe, padagdag na po ng padagdag yung bedsheet namin. Nung nakaraan po, nagbili si Papa ng bedsheet. Ayan. Siguro dalawang klase. Tapos dalawang klase din yung sa kanila. Tapos ito naman, meron na naman po, eh di bali ay ilan na. Marami na din po kaming bedsheet. Kaya thank you so much po. Tsaka po sa iba din po nagpapaabot sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo. At sobra po namin na-appreciate yun. At ayan, kung makikita nyo naman po sa paligid ko ay sobrang daming gamit talaga po. Totoo yan. At sobrang sikip na po talaga dito sa bahay at wala na po kaming mapaglalagyan. Kahit po sa ilalim ng katre namin, sobrang puno na ng gamit. At siguro maayos lang po namin yan kapag itong kabila po naayos na siya. Yung naging kumpleto na po lahat. So, hintayin niyo lang po at magiging maayos din po itong bahay na to. Kasi sobrang dami po talagang gamit at di na po namin alam kung saan po namin ilalagay kasi nga po sobrang ano lang, sobrang tama lang yung bahay at yung ano, yung tipong pang kunti lang talaga as in. Pero dahil marami tayong gamit na dumadating, kaya sumisikip tayo. Pero kahit ganun pa man, nagpapasalamat po ako sa mga nagbibigay sa amin, sa mga nakaka-appreciate sa amin, sa mga tumutulong, sa mga nagpapaabot. Kaya thank you so much po. And huwag po kayong mag-alala na yung mga sponsor po na binibigay niyo sa akin, yung mga pera po, kung may pera man pong binigay sa akin yung mga nagbigay po nito, mga pumunta po dito sa bahay, huwag po kayong mag-alala kasi itinatabi ko po yun. Iniipon ko po yun para po may mga allowance kami. And nagsisave din po ako kasi syempre kailangan din po yun. At hindi naman po ako basta-basta din nagagastos lang kasi nga kailangan natin mag-save kasi hindi naman panghabang buhay itong pagbablog natin at hindi din naman habang buhay ay sikat, di ba? Kaya sa mga ano po, sa mga nagsasabi po sa akin na inuuna ko yung ganun, inuuna ko yung ganito, nagsisave po ako. Hindi po yan maalis sa akin.
At nagsisipag po ako kahit nag-aaral ako, nagba-vlog pa rin ako. Kahit ano, napagsasabay ko pa rin po. Kaya sobrang thank you din ako sa mga kapatid ko kasi tinutulungan din nila ako. Actually, meron pa akong vlog na hindi ko pa na-edit. Yung vlog nila na naglinis sila dito sa bahay at ako ay galing sa practice nung araw na yun kasi meron kaming sayaw nun sa mass demo. Ayun, pagdating ko dito, sobrang linis ng bahay as in. And thank you rin kay Titay kasi tinulungan niya yung mga kapatid ko. Ayan, grabe. Pati kay Lola, yan si Lola oh. Si Lola oh, nagmamap pa yan si Lola. Sipag-sipag yan ni Lola. Ayan. Si Mama minsan dito sa bahay, kapag wala kami dito, si Mama Lola ang nag-aasikaso dito. Tsaka si Papa, yan sila Papa ang nag-aasikaso ng dito sa magpagawa dito sa bahay. Sila yung nag-aasikaso sa mga trabahador. Kapag wala ako, kapag nasa school ako, kapag meron akong practice, kasi sobrang talagang dami namin ginagawa, research sa product namin, sa ano pa ngayon, nagawa pa kami ng reflective essay. Sobrang dami po ng gawain talaga sa school. And madadagdagan ko pa yun kapag nag-second sem na. Kasi mag-work immersion na kami. Yan, sobrang dami. Kaya, nagpo-focus na lang po talaga ako sa, ano, sa personal vlog. At siguro, ano, bihira na lang tayo mag-charity kasi nga, ano, sobrang busy. At kahit hindi naman po ako nagba-vlog about sa charity, nakakatulong pa rin naman po ako kahit hindi po ako nagba-vlog. Minsan po kasi may natutulungan ako pero hindi ko na kailangan i-vlog. Kasi wala, gusto ko lang wag nang i-vlog yun. Basta nakatulong, yun na yung mahalaga dun. So, ayan, thank you so much po sa nagpaabot nito. Kay Tita Joy, thank you very much po, Tita Joy. And sa mga nagpaabot din kay Tita Socorro, ayan, nabuksan na po namin ni Langga yung binigay niyo po. Thank you so much po. Doon po sa lighthouse namin inopen yung box na yun at grabe. Sobra pong dami nung laman ng package. Dalawang package siguro yung binuksan namin ni Langga. At sobrang thank you so much po talaga at grabe. Sobrang dami nung laman at hindi ko in-expect na doon pala yung dinadaan ano, sa barko.
Kala ko tinatrack lang. <laughs> Grabe, galing USA. Tapos nakarating ng Daet. Stig! Ganun pala yung proseso nun. Wala, ngayon ko lang alam. <laughs> Kaya thank you so much po sa mga nagpapaabot, sa mga <clears throat> kaya thank you so much po sa mga nagpapaabot at nagmamahal, sumusuporta, sa mga patuloy na nandyan, nakaka-appreciate sa amin. Thank you so much po. Ayan. Salamat po sa panonood din sa mga live ko, sa mga vlog ko. Ayan. Thank you so much po sa inyo. Salamat po. Sobra pong nakakatulong din po yung hindi nyo pag-skip ng ads. Thank you so much po talaga sa inyo. And ayan. Thank you so much po. God bless.